Hello everyone! For today's video guys, ay i-share ko sa inyo ito guys, yung order ko ba. Nag-order ako pang decoration, just married. Tsaka yung cortina, parang curtain siya. Balloons. Hindi man nagamit kay nagpaano man ako, nagpa-catering, nagpa-decorate din ako. Kaya, uh, para hindi sayang ay gamitin namin ito ngayon. Kay sayang naman no, binayaran ko ito. Akala ko kasi hindi ito dumating.
How big do you want them?
Ha?
How big do you want these balloons?
It's up to you. Kaya i-decorate namin ito ngayon guys sa bahay <laughs> namin. May time na kaya gawin na natin ito. Ay, hindi man. Hindi pala ganyan. Just, just married kasi ito na ano, na word o na letters. Ganito lang siguro ito ka-simple guys. Kung ito lang yung ginamit ko na decoration. Nagpa-decorate man ako. Nagpa-decorate bitaw ko guys kay kuan kanang mm, um, may binigay man yung parents ni Roger na pera.
What, do you want me to just tie it? There you go.
Ito sana yung pang-decorate namin. You put it here. <laughs> Ito yung balon oh. Ito kasi yung ano namin color na motif, old rose.
Just the one.
Mm. Yung pa-cater ko po at saka yung decorate bitaw is uh, yung nabayad ko lahat sixteen thousand. Pero ito yung order ko, ano lang to? I think nearly three hundred pesos. Not the one, you, you blow all.
All of them. One do we one I don't want all of them.
Not all. I just blow uh, a little some so we can hang it.
No, only two, because if someone, someone else
Sino dyan ang ikakasal guys? Kayo na lang ang gagamit nito.
perhaps you can do one of the children or something.
<laughs>
Only one couple.
Just married. Look guys. Maganda man to no? I-decorate ganyan ba? Akala ko, ko kasi hindi ito darating ba? Yung pa-decorate natin.
Gamitin natin ito kasi sayang naman kung hindi gamitin, no? Ma-order ko tapos hindi ko maano, magamit. Ito na guys. Oh my gosh.
Not done.
It's done.
Yeah, not done a couple, and then a couple. Don't want, you don't want all of them.
Yung mga balon guys, pwede na kung may mag-birthday, magamit yan. Pero ito, kung ikakasal lang to, hindi man to pwede sa birthday. Maganda yung kulay yung napili ko. Oh, tingnan niya. Look.
Mm.
Ito guys, oh, just married. We put it here. <laughs> Like that.
Mm.
Hmm? Maganda. Maganda guys, no? Tapos ito, yung cortina. Madami man tong balon, tingnan nyo. Tapos, dalawa lang yung gipaano ko kay Roger, gipaburot. Ito guys. Medyo mahal-mahal ang balon na ito kasi meron siyang ano pa, unsa na? Ah, uh, porpete, ah, unsa na? Basta unsa tingan, uy, nang tanawon. Bas nakalimutan ko basta kung unsa itawag gani kaning nasa sud, nakalimutan ko. Ito yung pakurtina natin guys. Magamit ito kung may birthday. Medyo mahaba ito. Is it nice?
Yeah.
Look guys. La la la. <laughs> Hmm, mahaba.
Huh?
It's very long. This is I think two meters or three meters.
Yeah. Yeah.
So mora ni guys. Thank you for watching. Bye-bye.